Nung gumraduate po ako ng accountancy, nakapagtrabaho po ako sa mga nagtitinda po sa Amazon. So mga ano po yun, mga foreigner. Tapos nag-apply po ako sa kanila na accountant. And then sinubukan ko yung ads, gumawa ako ng ads, yung pay-per-click na ads, yung social media ads nila.
Oo.
Natuto po ako. Tapos sinubukan ko po yun sa local, yung sinubukan ko pong gawin dito sa local yung ano, yung e-commerce. Maganda po yung ano, yung kitaan.
Mhm.
So tinuloy-tuloy, sinabay ko po yung pagiging ano ko po, work from home at sa yung pagninegosyo.
So ngayon, nung sinubukan mo, sabi mo, uy,
Accountant pala to si sir.
parang nakapangisda na rin ako nito.
Magandang negosyo na.
Tama po. Parang nangingisda lang kasi ako noon eh. Parang pag gumagawa ako ng ads, parang may pain lang. <laughs> Yun yung ano ko, yung atake ko, may parang nagpapain lang tapos yung mga bumibili, yun yung huli.
Mm.
<laughs> Parang nangingisda lang din po.
Ayan. So ngayon, okay, yung tanong na ni Joanna, ayan.
Oo. Kailan po natin sinimulan itong KEDEX?
Itong KEDEX po ay nitong 2023 po.
Ay, bago lang.
Bago lang po.
Bago lang.
Pero nasa herbal ako 2018 pa po.
Ano-ano po yung mga produkto natin?
Halos lahat po ng herbal sa Pilipinas, may malunggay, mangustin, sambong, tawa-tawa, paragis. Mga damo lang po yun eh, kung tutusin, pero nakakatulong po sa ating kalusugan.
Mm. Mm. So, kayo po yung gumagawa nito or nagbebenta na lang?
May ano po, may factory po na gumagawa nito para sa amin. Nagpa-powder at sa pinapak na ganyan para po sa amin.
Ah. So, kayo na tong KEDEX, kayo, brand mo na talaga yan.
Opo, brand ko na po.
Tapos meron lang gumagawa para sa inyo, kayo ang magbebenta.
Yes po, opo. Opo. Pero yung mga ibang ano po, yung mga herbal like yung sambong, marami po sa amin sa Romblon, pinapadala po namin sa factory.
Oo. Mhm. Kayo magbibigay sa kanila ng supply.
Tapos ginagawa na po nilang powder, tapos pinapak po nila dyan sa aming lagayan.
Moringa powder.
Yeah.
300 pesos po kung ang isang, yung 200 grams na pack.
300 pesos.
Mas mura?
Opo.
Mm.
Opo, sa totoo lang po, halos mas marami pa pong nutritional value yan kaysa sa barley. Pero no offense po sa ating mga mamimili, hanggang ngayon po, may ang colonial mentality natin andito pa rin eh.
Mm.
Mas hinahanap nila yung, ang dami naghahanap sa akin ng barley.
Mm.
Pero sa totoo lang, pwede ako magbenta ng barley kasi ang dami naghahanap, pero hindi ko po inisip yun eh. Mas gusto kong i-promote itong local natin na herbal. Kasi ito yung mas kailangan natin eh. Ito para sa atin kasi ito yung tumubo sa Pilipinas. Ito yung mga halaman na para sa Pilipino.
Pro Pinoy.
Wow! <laughs> Galing!
Ah, di ba?
Ngayon po saan kayo available? Sa Romblon lang po ba? O dahil nga online?
Hindi po. Nationwide po.
Online na nga.
Online po pa. Kaya hinabol ko eh.
Ang tigas ng ulo mo.
<laughs> Hinabol ko nga ako. Ay, di online. So, paano po kayo, paano po sila makakabili?
Meron po kaming website, www.kedexherbal.com.
Mhm.
Meron din po kaming Lazada store, KEDEX Herbal. At meron din po kaming Facebook, KEDEX Herbal. Pwede po mag-message doon. Kahit saan po. May
Pro Pinoy, ito na ang ating panahon.
Ho, ho, ho! Merry Christmas!